Magandang araw sa inyong tanan! Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas dahil 85% ng aking mga subscriber ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa lahat ng mga i-upload ko na mga bagong impormasyon. Maraming maraming salamat. At paalala lang po, hindi po ako doktor, ngunit maaari ko pong ibahagi sa inyong lahat ang aking impormasyon, ang ilang impormasyon na ayon lamang sa aking pagsaliksik. Hindi po ako nagbibigay ng payo, diagnosis o panggagamot. Maraming maraming salamat po. So, tuloy na tayo sa ating topic ngayon para madaling matapos. Meron po akong isang subscriber natin na nagtanong, "Madam, safe ba ang Viagra na inumin?" So, yan po yung isang tanong ng subscriber natin at ginawan ko na lang ng video. Baka naman maraming umiinom nitong Viagra, no? Yung Viagra kung tawagin sa atin. So, ayon sa aking pagsaliksik, so ano nga ba ang gamot ng Viagra o ano ba ang nagagamot ng Viagra? Ang Viagra ay para sa erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas ng ari ng isang lalaki. Ang pangunahing layunin ng Viagra. Yan po ang isang layunin ng Viagra, no? Ang hindi pagtigas ng ari ng isang lalaki ang pangunahing layunin ng Viagra na gamot. Ang Viagra ay nagpapalakas ng daloy ng dugo patungo sa mga tisyo sa ari ng lalaki at upang makatulong sa pagkakaroon o mapanatili ang ereksyon ng ari. So yan po ang nagagamot ng Viagra. At narito ang mahalagang impormasyon ukol sa Viagra. No, impormasyon yung ibibigay ko sa inyo. Number 1, haba ng epekto. Karaniwang magsimula ang epekto ng Viagra sa loob ng 30 minuto, 30 minutes hanggang isang oras matapos itong inumin. Ang epekto ay maaaring tatagal ng hanggang 4 na oras o higit pa. So, yan po ang impormasyon na una sa number 1, yung haba ng epekto niya, no? Karaniwang magsimulang epekto sa Viagra ng 30 minuto hanggang isang oras matapos po itong inumin. At tumatagal po ito ng 4 na oras o higit pa. So, yan po yung number 1.
At ang number 2 naman na impormasyon, pagkawala naman ito ng epekto. Pagkawala ng epekto. Ang haba ng epekto ng Viagra ay depende sa individual. Ngunit sa pangkalahatan, ang epekto ay mawawala sa loob ng 6 na oras. 6 na oras. Mawawala ang epekto niya kapag ininom, mula sa pag-inom mo. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman, paano inumin ito? Ang bisa ng Viagra ay maaaring maapektuhan tulad ng mga pagkain. Kung ininom mo ito pagkatapos kumain ng mga matatabang pagkain, no? Matatabang pagkain, maaaring matagal ito bago gumana sa katawan. Kaya iwasang kumain ng matatabang pagkain bago ito inumin. So ang ibig niyang sabihin, kapag uminom kayo ng Viagra, kailangan kung gusto nyong mas madali ang epekto niya, huwag po tayong kumain ng mga matatabang mga pagkain. So yan po ang pangatlong impormasyon natin tungkol sa Viagra, ano? So yung number 4 naman, ito ay mahalaga, ang dosage niya. May iba't ibang dosage ang Viagra na maaring ireseta ng doktor. At ang tamang dosage ay maaaring mag-iba depende sa pangangailangan ng pasyente. So meron pong dosage ang Viagra na naaayon sa ibinigay at inireseta ng iyong doktor. Yan po yung number 4. At ngayon naman sa mahalagang parte naman tayo, panglima, ang mga side effects naman niya. Para naman malaman natin yung negative at positive niya. No? Dito tayo sa negative, no? Mahalaga ring tandaan na ang Viagra ay maaaring magdulot ng mga side effects tulad ng mga sumusunod. Number 1, mga taong may mga kondisyon sa kalusugan tulad ng sakit sa puso. So, isa lang po yung inaano ko po ha, yung pinakamahalaga. May sakit sa puso dahil delikado yan kapag uminom kayo ng hindi nirereseta ng doktor tapos meron kayong sakit sa puso na bigla na lang kayong bumili ng Viagra kung saan-saan tapos meron kayong sakit sa puso. Naku po, napakadelikado po noon. So, kailangan punta muna tayo sa doktor o magpareseta tayo sa doktor kapag meron tayong sakit sa puso. Pwede siguro kung galing sa doktor. So, yan po yung number 1, yung may sakit sa puso. Pangalawa naman, mga taong may allergies sa gamot naman ito. Mga allergies siguro naman, hindi naman gaanong kadamihan, no, ang may mga allergies sa gamot. So, yan yung pangalawa. Ang pangatlo, mga taong kasalukuyang umiinom ng mga resetang gamot. So, ano ba ito? So, ang ibig sabihin kung undergo for ano tayo, medicine, no? O meron tayong mga iniinom na mga resetang gamot na mula na sa doktor. Wag po tayong uminom ng Viagra hanggat hindi natin kinukonsulta doon sa therapist natin o sa doktor ninyo na pinanggalingan noong mga gamot na iniinom ninyo. So yan po yung pangatlong side effect kapag umiinom kayo ng may resetang gamot, no? Baka hindi sila magkatugma noon, may ano yun, side effect sa katawan. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, mga taong walang erectile dysfunction. So ano ba ito? Ang mga taong walang erectile dysfunction. Hindi po kailangang uminom yung mga lalaking wala namang sakit o yung halimbawa, kaunti lang ngayong araw na ito hindi tumigas siya. Pero pagkabukas tumigas naman. So iyon ay hindi po yun tinatawag na erectile dysfunction. Baka lang naman wala lang sa mood, no? Tapos ininuman mo yun ng Viagra, ay delikado po yun. Kaya ito po yung sinasabi na mga taong walang sakit sa erectile dysfunction. Ang sinasabi kasing erectile dysfunction, yung parati na siya, na halimbawa nakikipagtalik po tayo, hindi po siya napapanatili ang tigas niya, no? Yun po yung may mga sakit na tinatawag na erectile dysfunction. Hindi tumitigas, hindi napapanatili at bigla po siyang lumalambot during talik o nagtatalik po kayo, bigla na lang po siyang lumambot. Yun po yun, no? So, wag po tayong uminom kapag walang erectile dysfunction. At ang panglas naman natin, mga taong hindi sumusunod sa reseta ng doktor. Ang Viagra ay dapat inumin ayon sa reseta ng doktor at ayon sa tamang dosage. Ang hindi pagsunod sa reseta ng doktor ay maaring magdulot ng mga problema sa kalusugan. So, ayan po guys, no, na talaga palang ang Viagra ay dapat manggaling sa isang doktor dahil po meron talaga siyang mga side effects na hindi natin maaasahan kumbaga na talagang wala siyang side effect, no? So, lahat naman talaga na gamot may side effect, pero depende rin yun sa lakas ng gamot. Malakas ang gamot, malakas din yung side effect niya, mas delikado. So, ayan po guys, sana napanood mo itong video ito at nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at ginawan ko na lang din ng video. Maraming maraming salamat.